May kinalaman ba ang pamilya mo sa pagkamatay ng tatay ko? Siguraduhin mo yung sagot mo.
Toy, unang-una, hindi ko kailangan ipaliwanag ang sarili ko sa'yo. Pero eto, pakinggan mo ko. I promise, on my father's grave, walang kinalaman ang pamilya ko sa nangyari dito. I promise you that, Toy. Kahit sino sa pamilya ko, walang kinalaman dito, pero meron akong alam kung sino may pakana niyan. Ang mga Castillo may gawa nito. Sila naman lagi, mga Castillo lagi, Toy. Eh. So now give me.
Pagbabayaran nila to.
Yes, yes, exactly. At, hindi, Toy, Toy, ibigay mo sa akin ebidensya. Kasi pag nalaman nila na ikaw may hawak niyan, uunahin ka nila. Eh, Toy, I can help you. I have the means. We have the security, Toy. I have the guns. Toy, let me help you. I can help you.
Yeah. Pasensya ka na. Dahil sa pagkakataon na to, wala akong pwedeng pagkatiwalaan. Kahit na ikaw pa yan.
Ano sabihin nun? Ano? Dahil sa nangyari, tingin mo sa amin, lahat na kami mamamatay tao? Ganoon na ba yung tingin mo sa akin? Ha? Ano nangyari sa sanggang dikit? Sa pagkakaibigan natin? Wala na yon?
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Alam mo kasi kung maayos yung tatay mo na pulis, eh di sana hindi namatay ang tatay ko.
Mabuting tao yung tatay ko.
Ano nga ulit ginagawa niya sa'yo, Toy? Paglasing siya? Ha?
Kailangan makuha natin recording na yan.
Tama ka. Ano? Ganon-ganon na lang yon, ha? Kala ba magkaibigan kayo ni Dwayne? Ha?
Unti-unti ko nang nagugustuhan yan, Totoy Bato na yan, ha? Magandang asset siya kapag nakumbinsi natin na sumanib sa atin.